Hello? Sino to? Ano? Saan?
Oh no!
Wala akong alam. Wala akong alam na may jutang ako sa inyo. Bakit ako, bakit ako sinisingil ninyo?
<laughs> No, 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 no.
Matagal na akong hindi nag-oola. Bakit? Ano? Kailan? Ha? Prinocess nyo nang hindi ko alam? Tapos in-approve nyo nang hindi ko alam? Dinisburse nyo yung pera na wala akong natatanggap? Tapos ngayon sisingilin nyo ako? Tumigil kayo! Ba't ako magbabayad? Di ko kayo babayaran!
Oh no!
Ma... No, scammer. Kaloka. Jumutang daw ako. Naniningil. Eh, wala naman akong alam na jutang ko sa kanila. Anyways, welcome, welcome, welcome back sa ating channel, mga Itechi Warrior. Kung bago ka pa lang, don't forget to subscribe. Click the notification bell para every time na magkakaroon tayo ng mga Itechiwang mga video, kayo ang unang matatalsikan. <laughs> Taray! Kaya tumutok ka lang dito sa channel, baka ikaw na ang maswerteng maaambunan ng giveaway. O ngayon, yes, may listahan ako. Nasaan na ba yung listahan ko? Ba't nawala? <laughs> Nasa, oh, dito. May listahan ako mga Itechiwa kasi in today's video, talaga tatalakayin natin yung mga na-revoke na ng S E C ng mga O L A.
Oh no!
Yung mga dapat hindi nyo, hindi nyo na ginujutangan kasi nga matagal na silang suspended at na-revoke na ang kanilang mga S E C registration. Ito yung mga na-raid na kamakailan lamang or last year, two years ago. Basta na-raid na sila. Nandito yung listahan. Oh, di ba? Kung gusto niyo i-check yung listahan, punta tayo sa, pwede kayong pumunta sa link na nasa ano, description or puntahan niyo yung website ng S E C. So, ito na nga, pupunta tayo doon. Pag-uusapan natin ang mga online lending app na illegal at hindi na dapat ginujutangan. Okay, so ipapakita ko sa inyo ito. Nandito tayo sa website ng S E C, S E C dot gov dot P H. Tapos dito sa may bandang kaliwa, o, diba? Makikita nyo dyan yung lending companies and financing companies. Tapos dito may list of revoke and suspended lending companies. Ayan o, napakalaki. Ayan, zoom natin. Yan. Tapos, pupunta tayo dito sa list of Asa na? Ito oh, sa may O L A. Okay, ito sa pinakababa. May cease and desist order na nga eh. May resolution nang binigay si ano, na inisyu si ano, S E C sa, sa kanila. Pero nakikita pa rin natin for sure, nandyan pa rin sa Play Store, App Store yung mga iba dito na na-revoke na. Hindi ko alam kung bakit. Kaya check natin. So dito punta lang kayo sa lending companies and financing company and their online lending platforms with cease and desist order. Okay. Ayan. Mm, di ba familiar? Familiar kayo? Nangunguna si Armorack Lending Incorporated. O, di ba? So, ang kanyang mga junakis ay sino Ayudas at saka si WeLoan. O, di ba? Check natin. Do-double check natin mamaya kung nandyan pa yung mga ginayupak na yan <laughs> sa Play Store or App Store. Check nyo din sa end nyo kung nandyan. Makikita nyo pa rin pa ba ang mga Itechiwaria. Tapos pang, pumapangalaw si F E S L Lending Investor Corp. Okay? Ang kanyang mga junakis ay sina Start Loan, Pondo Loan, at First Cash. Oh, familiar ako dito kay Pondo Loan na Itay. Pumapangatlo, Philippine Micro Dot Financing Corp. Familiar. Ayan si Pautang Peso! <laughs> Ito yung nang scam sa akin ng ginayupak. Pautang Peso. Oh. Kapatid niya din si Baro Peso, King Loan, Loan Peso, Lend Peso, Market. Ala. Lend Peso Market. Ala, Loan Quick, Cash Cloud, Cash Star, Free Peso, Going Loans, Peso Network, Red Cash. Ang dami, Mima. Okay. Tapos ito, mm, na-raid na to. Pinakita ko na sa inyo yung ano eh, may review tayo dito sa Populous Lending Corporation na to. Ang kanyang mga junakis ay sina Peso Pop, Peso Cow, New Cash, Lucky Loan. O di ba mga scammer. Okay. Panglima, Surety Cash Lending Investors Corp. Okay, ang kanyang anak si Surety Cash, nag-iisa. <laughs> Nag-iisang unika iha. Tapos, ah, si UPESO! UPESO dot P H Lending Corp. Junakis niya, sina UPESO, Pera for You, Pera Lending Loan mo to. Okay, bakit ko ba, bakit ba natin tinatalakay ang mga Itechiwaria? Kasi itong mga O L A na to, may mga <laughs> nabibiktima pa rin hanggang ngayon. Kahit walay na sila dapat sa Play Store and App Store, pero nandun pa rin, nakakapangbiktima pa rin sila or may mga nabiktima pa rin dyan na nangungutang sa mga Itechiwaria. Now you know. Oh, kung nanonood ka ngayon ng video na Ite, oh, di ba magpapasalamat ka sa akin kasi nga Walang tumatalakay nito kundi ako lamang. <laughs> Di ba walang nagbibigay? Bakit hindi pinag-uusapan ito ng ibang mga OLA vloggers, di ba? Tayo lang. Eh kasi nga, may mga iba dyan na I don't want to mention the names of the content creator or mga vlogger dyan na kung todo promote sa mga ibang OLA o hindi ko nababanggitin.
Oh no! Oh no!
Alam niyo na kung sino sila. Kaya dito sa channel tayo, nagbibigay tayo ng awareness sa, ati, sa mga publiko, sa ating mga kababayan para hindi nyo nagjutangan itong mga ginayupak na mga loan sharks na to. Okay, check natin. Kasi may mga resolution na ito eh. May mga issued ng uh, resolution ang S E C dyan patungkol sa mga uh, OLA-OLA. Agliit, wait lang. Susum ko lang. So, i-check na, i-check natin dyan. Okay, punta tayo ng uh, S E C issuance. Ah, hindi. Dito sa may, okay, advisories. Tama ba? Advisories and notices. Kaso wala pala dito. So, dito tayo, balik tayo. Punta tayo sa relevant laws and I R Rs. Wala din dyan. Saan ko ba nakita yon? Press release. Tignan natin press release. Okay. So, andito oh. Nakikita ko oh. Si Populous Lending uh, Corp.
Oh no!
Oh. Sabi dito, S E C revokes Populous Lending License. Diba? Kung nakikita nyo dyan. Tapos may mga iba din dyan. Uh, S E C issues cease and desist order against six, six online lending uh, or online lenders. Ito yung nung um, twenty twenty-two pa. So, nandyan lahat to. Makikita nyo yung uh, resolution ng S E C dyan. So, i-check nyo yung website ng S E C. Kalikutin nyo. Makikita nyo yung mga resolution dyan ng uh, S E C. Ngayon, punta naman tayo sa Play Store, diba? Iko-cross-check natin ang mga itechuwaryang ito. Kung nandito pa sila. Hmm? Okay? So, number one si ano, yung listahan ko. Ayudas. Okay, Ayudas at saka si WeLoan. Under siya ni Armorack dati. Armorack Lending Incorporated. So, Ayudas and WeLoan, check natin. Okay. Ayudas. Aha. Hmm, mukhang wala na siya. Okay, mukhang wala na siya dito sa Play Store.
Wow!
Sa inyo ba nakikita nyo sa Play Store ninyo o kaya sa App Store? Itong si Ayudas. Okay. Wala, hindi ko makita oh. So, wala na siya. Ngayon si WeLoan. Check natin. WeLoan. So, kung napanood nyo yung uh, mga previous video natin about raid, diba? Panoorin nyo. May mga ano dyan na raid na, ah, ito siya oh, tita. Nandito si WeLoan.
Oh no!
Mm. WeLoan, Peso, Quick Loan. Nag-iba na ng pangalan. Tignan natin. Tignan nyo. Nandyan pa sila. Ang ginayupak talaga nito eh. No? Ito si WeLoan. Ang kapal ng pagmumukha. So, tignan nyo. Mm. Diba? Ang kanyang company name, Armorack Lending Incorporated. Tapos, oh. Ayan oh.
Tapos sinasabi niya may S E C registration pa siya. Eh, canceled na nga, revoke na nga, wala na nga. Kaya kayo, beware ha. Wag, so wag nyo nang ida-download itong si WeLoan. Tapos ngayon, check naman natin. Pumapangalawa si Start Loan. Under siya ni F E S L Lending uh, Investor Corp. Start Loan, Pondo Loan, at First Cash. Start Loan. Start Loan. Uh-huh. Start Loan. Tama ba? Dapat isang word lang? Hindi, dalawang word. Start Loan. Okay. Start Loan. Wala. Wala akong nakikita. Wala akong nakikita. Sa inyo ba nakikita nyo? Mm. Pa-comment and uh, pa-comment below kung nakikita nyo itong si Start Loan ha. Tapos itong si Pondo Loan. Mm. Familiar sa akin tong Pondo kasi nga dati nakik- na, parang may jutang din ako dati dyan. <laughs> Nung kasagsagan pa ng Ola. Pondo Loan. Ah, wala na din. Mm, okay. Good job dyan. Pondo Loan. Walay. Okay. Dito naman tayo sa pangatlo. Si Philippine Micro Financing Corp. So, ah, ito ang dami niyang junakis. Itong si Pautang. <laughs> Nakita ko kanina to eh. Wait lang. Pautang Peso. Ayan. Sabi ko sa inyo, nandito siya eh. Ang kapal ng pagmumukha talaga, oh. Mm-mm. Si Pautang Peso. Ito, kung natatandaan niyo, ito yung scam sa akin na ginayupak. So, kung hindi niyo pa napapanood yung video na kinento ko, panoorin yung video na ito para magkaroon kayo ng idea. At kung sino man ang meron pang jutang sa Pautang Peso na to, tigilan nyo na. I-uninstall nyo na yung app, huwag nyo nang bayaran. Masasayang lang ang pera ninyo. Okay, tignan nyo. Mm. Si Pautang Peso, oh. Nag-iba ng pangalan, tita. Naging L H L Online Lending daw siya. Diba? Eh, Microdot eh. Diba dati siyang, ano, Microdot, Philippine Microdot, Pautang Peso, oh. Nandyan, oh. Diba? Huwag yun ang i-download to, ha. Tapos, ang kanyang mga junakis or kapatids is Baro Peso. Okay, check din natin si Baro Peso. Okay, wala. Wala si Baro Peso. Uh, eh, si ano? Sino to? King Loan. King Loan. Okay, wala din. Good job. Nawala sila. Okay. Itong isa, si Loan Peso.
Aha. Loan Peso. Mm-hmm. La, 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 wala din. Okay, good job. Lend Peso Market. Mga pangalan na to. Lend Peso Market. Ay, wala din. Good job. Okay. Loan Quick. Loan Quick. Loan Quick. Hindi kayo nag-iba sila ng pangalan? Pa-comment naman. Baka may nakikita kayo dyan na hindi ko nakikita ha. <laughs> Kung mamaya nag-iba pala ng pangalan. Loan Quick. Walay. Mm. Tapos, Cash Cloud. Ito narinig ko na tong si Cash Cloud. Pero I'm not sure kung nandito pa. Ay! Ibang Cash Cloud to. Ito ba siya? Hindi to o Hindi to Ola eh. Game to eh. Kaya hindi yan. Cash Cloud. Walay. Cash Star. Cash Star. Ay. Wala. Wala si Cash Star. Pero bakit nagsa ang sinasuggest niya si ano? Si iPeso. Okay. Buti naman. Wala na. So parang yung nakita pa lang natin dito na, na ano, present pa rin sa Play Store, itong si WeLoan, di ba? Okay. Tapos, ano to? three free peso? Free talaga? As, as in free ang pera. <laughs> Free peso. Free peso. Mm-hmm. Huh. Wala. Okay, wala na. Okay, itong si Going Loans. Going Loans. Ah, wala na din. In fairness. So, pero ang nandito pa rin si WeLoans tsaka si Pautang Peso. Aha. Peso Network. Okay. Mukhang wala na din. Peso Network. Okay, dapat wala na sila. Kasi minsan, alam nyo, loko-loko tong mga OLA eh. Di ba? Kahit revoke na sila, kahit natanggalan na sila ng lisensya ng S E C, bumabalik-balik sila using another name.
Oh no!
Di ba? Nag-iiba sila ng pangalan. Kaya pa-comment kung meron kayong nalalaman dito na mga nasa listahan na nare- na-revoke na pero nagpalit ng pangalan. Okay, si Red Cash. Red Cash. So, himay-himay talagang ginagawa natin.
Okay, wala din. Wala na. Wala na si Red Cash. So, etong chine-check natin na pagko-cross-check natin sa Play Store, this is as of April five, twenty twenty-four ha. Kaya pag may mga ano dyan, gustong panoorin ito in the future, o alam nyo na. Okay, punta naman tayo dito sa ano kay Populous Lending Corporation. So, Junakis na sina Peso Pop, Peso Cow, New Cash, Lucky Loan. Okay, Peso Pop. Ito, sikat na sikat to dati, si Peso Pop. Oh, in fairness, wala na din. Hindi ko na rin makita. Si Peso Pop. Tapos si Peso Cow. Okay. Natakot ng mga OLA, no? 'Di ba? Peso Cow. Natakot na sila <laughs> na bumalik. Tigas ng ulo ng iba eh, no? Peso Cow. Ang babaho ng mga pangalan eh. Peso Cow. <laughs> Wala. Ah. Uh, Peso Cow. Wala, wala akong makitang Peso Cow. Ah, uh, si New Cash. New Cash. Ay! Ay, iba. Ibang New Cash to. Travel naman to, pang travel. Travel app siya. Okay, wala na din. Mm. Wala na din si New Cash. Si Lucky Loan ba? Nandito? Lucky Loan. Are you here? Ay, wala na rin. Mm, diba? Ah, ginayupak kayo mga ola kayo. Okay, punta tayo dito kay Surety Cash. Surety. Okay. Surety Cash. Ay! Uy, tita, nandito pa siya.
Oh no!
Oh! Oh, nandito siya. Surety Cash, oh. Uy, mga mima, wag nyo nang i-download to, wag nyo i-install. Sa mga may jutang na paki, ano, uninstall na, wag nyo nang bayaran. Illegal to ha, illegal na. Mm. Again, si Surety Cash, nandito pa siya sa Play Store. Paki-report na din, flag as inappropriate. Click nyo lang tatlong dot dyan. Tapos yung flag as inappropriate. Kasi nga, ano na to, illegal na to. Sabihin nyo dito, ang pwede nyo ilagay dyan na reason is pwedeng other objection at saka improper, con-, ano, illegal prescription. Mga ganun na lang. Sige, i-try nyo ha. I-, i-flag as in, inappropriate ninyo. Ngayon, itong si UPESO. Ito, ang isa sa mga nang kare-kare sa akin, mga mima. Nandito pa rin siya, ang kapal na mukha.
Oh no!
Si UPESO.
Mga mima, si UPESO buhay na buhay pa rin sa Play Store. Illegal ito, huwag niyo nang i-download. Ang kapatid niya si Pera for You. Nakita ko kanina si Pera for You eh. Check natin. Ah, oo nga, nandito pa rin si Pera for You. Ang kapal talaga ng UPESO. Oh, mga mima. Again ha. Mm. Huwag nyo nang ida-download. I-uninstall agad-agad yan, mga scammer to at illegal. Etong si Pera Lending at Loan Mo To. Okay, Pera Lending. Pera Lending, where are you? Ay, oo tita. Sobrang kapal talaga ng UPESO. Pati si Pera Lending, nandito pa rin sila, oh.
Oh no!
Diyos ko. Tapos yung isa, Loan Mo To. Ah, eto pa siya, si Loan Mo To. Hoy, UPESO. Illegal ka. Kaloka, oh. Kita niyo yung mga yan? Nakita niyo yan? Yung si UPESO, oh. Nasa listahan ka, UPESO, ng na-revoke na ng S E C. Pero nandiyan ka pa rin sa Play Store. Ang kapal na mukha mo. Diba? Mm.
<laughs> No, no, no.
Guys, ikalat niyo yung video na to para maraming makaalam na si UPESO ay hindi na dapat jujutangan, or kung may mga app pa kayo sa mga cellphone ninyo, paki-uninstall na agad-agad. Again, wag kayong magbabayad ng interest niya or kung ano mang mga fees dyan. Or never, ano na, at all. Never pay at all kasi illegal to eh. So yun lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And please don't forget to subscribe and click the notification bell para every time na magkakaroon tayo ng mga ganito, ganitong mga video review, talaga naman kayong unang mm, makakaalam. Tumawag. Hello. Bakit hindi mo ako tinatantanan, jayop ka? Sabi ko wala akong ginujutang sa inyo. Hindi ko nga kayo kilala eh. Sino ba kaya? Prinocess niya. Saan niyo nakuha yung impormasyon ko?
Oh no!
Ano yan? Nagpa-process lang kayo tas wala man ako nare-receive na pera? Ano to? Auto-approve? Hoy, mga scammer kayo, huwag niyo akong pinagtitripan. Nasa listahan ka. Hayop ka. Bye!